Kayo po, tignan nyo tenga nyo, may salamin ba kayo? Papakita ko nga tenga ni Doc Liza. Yan. So, kita nyo yung tenga ni Doc Liza, cute naman yung tenga niya. Wala siyang linya dito. Tingnan nyo yung tenga niya, may line ba dito? Walang line, di ba? Anong, anong senyales kung may linya? Pag may linya, posibleng may sakit ka sa puso. Yan ang nakita nila. Papakita, ito walang linya. Ito mga walang sakit sa puso, ah. Tingnan nyo, ah. Magpapakita ako ngayon ng ear lobe crease. Yan ang may linya. O, kita mo? Eh, no? Tingnan mo yung tenga niya. Oh. Hmm. Tingnan nyo yung partner nyo, katabi nyo. Pag nakakita kayo ng tao na may ganitong linya, posibleng may sakit sa puso. Yan, o, creased. Ibig sabihin ng crease, may linya. At ito rin sa kabila, ear lobe crease. Nakita nila po, risk factor to sa pagkakaroon ng sakit sa puso. Hindi pa nila gaano mapaliwanag. Sabi nila, Doc Liza, parang nagkukulang daw kasi yung blood supply dito, nagkukulang yung blood supply, kaya nagkakaedad, nagkukulang yung blood supply, nasis, nasira, kumukulubot yung tenga. At uh, dahil dito, posibleng may sakit sa puso. Yan, uh, ear lobe crease. Tunay po to. Hindi naman one hundred percent, pero basta may ear lobe crease kayo, eh, magpapacheck kayo na maaga sa doktor. Ito wala ah, normal yan, oh, normal. Normal. Ako nga sinilip ko. Ako, Doc Liza, may ear lobe crease ba ako?
Wala.
Wala pa. Wala pa. Actually, pag bagong panganak, wala pa. Pero pag nagkakaedad, posibleng magkaroon ng ear lobe crease. Yan. Doc Liza.